Oh, hi guys. So Money Hunt part 2 ta, no? Kay katong una wa gyud toy klaro. So ang landmark na to dire kani. Kani. Ana, kung kinsay makaari dire. Paunhanay lang gyud ani sa makauna lang gyud ani, no? Ari din ako i butang. Na. Oh, di ba? So balikon ako ang landmark, no? Baoni ang iyang landmark. Unya. Huy! Uno buang naman gini siya. Astang bayhana.
Wala ma'am, fake man imong kwarta, ma'am.
Fake ni?
Fake mo.
Ako Fake ni?
Ano mo? Tao. Kwarta tao.
Sabi ano niya ay?
Na. Dibalik, dibalik. Dibalik, dibalik. <laughs> Ngano ka?
Ano fake man ni Tsagiya? Kuya sa dani niya. Ay, nauwaw na lang ko dito.
<laughs> Ang kay ngano? Kabaw man kung kwaon nimo.
Ano siya upat ka buktaw.
<laughs>